May dito sa Luneta, ang panawagan nila, no Marcos resign, pero dapat panagutin yung mga korap, mga kurakot. May ibang mga grupo naman na nananawagan na dapat mag-resign na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ano po bang masasabi po ninyo?
Yung mga ayaw nila mag-resign si Marcos, yun yata yung mga kaliwa. Saka yung mga tao na o grupo na ayaw nila na si Sara ang VP Sara ang papalit. Yun namang iba na Marcos resign. Eh, suspetsa naman nila na yan naman ay mga pro-Duterte. Sa akin naman, pag tuloy-tuloy itong mga protestang ito, magiging untenable ng pag-govern ni BBM. He can no longer govern kung ganito. Every example, every week merong walkout mga estudyante. Yung mga taga-opisina, pag lunch break, mag-walkout. Pwede naman yun eh. Kahit gobyerno ka, eh, pupunta ka dun sa flag ceremony, 10 minutes eh. That's a symbol of protest. Pag ganyan, untenable na, he cannot govern. Mahirapan na siya. In the world stage, he will be seen as a weak leader. He is already a lame duck. So, wala na yung power niya to endorse his next puppet candidate. Sana, nire-reserva niya yun para kay Sandro. Pero ngayon, sorry. Talagang wala nang boboto kay Sandro pag kung ganito. So,
So dapat graceful exit.
Oo. Pwede rin, baka kaya pa niya eh. Kaso yung mga advisor naman niya. Sabi nga ni Professor Solita Monsod eh. Secretary Monsod. It's the people around BBM. It's the people around him. They are just influencing him.
Yung mga
And they are, she's saying that she, ako, if I have to say it, they're incompetent. If they are advising him the wrong things, they're incompetent.
Opo.
Dapat makinig na rin si BBM dun sa mga tinuturing niyang kalaban niya, pero magagaling.